Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Nagpapasalamat ng marami ang SB19 sa matagumpay at successful na event na sinalihan nila. Ang kanilang performance ay talaga namang full of energy at maraming mga fans A'TINs ang dumagsa sa Agusan del Sur. Halos lahat taga Mindanao, buong Mindanao A'TINs ay dumalo at bumisita at naki-enjoy sa performance ng SB19 Prosperidad Agusan del Sur sa Naliyagan Festival. Ito nga nagpost sila sa Facebook account nila na nagpapasalamat sila sa matagumpay at sumusuporta na A'TINs na may mga picture at litrato.